Nandito tayo sa bakery. Bibili tayo ng cake para kay Christine. Ayan. Bake mo na, Christina, ang iyong birthday cake. Na tayo ng cake para kay Christina. Hanapin natin ang bahay ni Christina. Saan kaya ang bahay ni Christina? Na tayo kay Christina, ating isusurprise. Dala na natin ang pinabibigay ng sponsor, ang cake at ang ice cream. Dito na tayo sa bahay nila. <laughs> Napunta na tayo sa bahay nila. Hahanapin natin si Christina. Siya ay magsa-celebrate ng 22 birthday. Ayan. Oh, shout out. Ayun, naglalakad ang kanyang kapatid. Guys, ano kasi sila, special child. Kaya pupuntahan natin at salamat sa sponsor, anonymous sponsor. Ayan, ayaw magpabanggit. Hello! Ayan ang kanyang nanay, si Ate Celia. Nasaan ang may birthday? Happy birthday to you! Ayan, si Ate Christina, 22 years old. Halika na! Ayan, Christina, ito na ang cake mo at ayan, with matching ice cream. O, di ba? Wow, may tears of joy siya. Sa ilalim mo hawakan, nak. Ayan, teka muna. Ayan, anong masasabi mo?
Thank you po.
Sa?
Kay Tita Liwa. Sa nagbigay ng cake at ice cream.
Yehey! Ayan, kasi wish niya po ang magkaroon ng ice cream at cake. Kasi po siya ay 22 years old na. Ayan, ang kanyang nanay. Oh, te, ano pong masasabi mo?
Thank you po kay Lord kasi kagabi pa nga po yung nagwawala kasi gusto daw niya magkaroon ng cake. Eh, nagkaroon po ng cake kasi ano po, wala po ako pambili.
Ayan, answer pray, di ba? Oh, tears of joy si nanay para sa kanyang anak. Kasi nga, hindi niya mabigyan daw. Pero may kinatok ang puso. Ayan, may nagbigay ng cake plus ice cream. Halika na, birthday girl!
Halika na, Christina.
Halika na, Tin! Ayan, oh, ayan na si Tintin, oh, di ba? Nakadress. Yehey!
Halika na.
Oh, kakantahan natin siya mamaya, guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, ayan.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, anong wish mo?
Huwag makulit kay nanay.
Blow the cake!
So, blow, blow the cake.
Yahoo! Oh, blow pa, blow pa, blow pa.
Aba, blow mo pa, blow mo pa.
Ayan, yay.
Ayan.
Palakpak.
Sabi mo?
Salamat po sa nagbigay ng cake, ice cream.
Ano sabi? Ako'y masaya.
Ako'y masaya.
Guys, nandito na tayo sa loob ng bahay nila. Ayan, oh, 'di ba? Meron din naman siyang decoration. Ayan ang kanyang kapatid na bunso si Christian. At ayan, kasama ko si Ate Angel. And ayan ang birthday celebrant si Christina. At ito ang kanilang nanay. Si Christina ay isa siya sa special child. Ayan, pareha sila. Pareha sila na special child.
Dali ako nga, oh.
Guys, kaya yung attitude nila ganito. Pero syempre, kailangan natin silang unawain sa kanilang sitwasyon. Ayan, tuwang-tuwa. Guys, ayan na ang ating napasayang mag-iina. Si Ate Celia, si Christina at si Christian. Kasama natin si Ate Angel Vlog and Sansu Vlog. Ayan, salamat sa ating anonymous sponsor. Bye guys!